Ang QuadCom ba ay nakakatulong sa mga Pilipino or nagsisilbi lang ito sa interes ng kakaunti? Tama ba sa tingin nyo na ang mga QuadCom member ay masyadong arugante at nang-iinsulto ng resource person at nagpapakulong pag ayaw nila, hindi nila gusto ang sagot ng kanilang mga resource person?
Ako sa tingin ko, hindi nakakatulong sa bansa natin ang QuadCom. Kasi nilabag nila yung right noong tao na inimbestigahan. Kung sila, mayroon silang pagdududa at may kasalanan ang tao, mayroon naman tayong korte na dapat puntahan. Kasi kung itong QuadCom ang para patuloy natin, dapat isara na lang siguro natin yung piskal natin. Kasi ganun din naman, pinahaba mo yung oras, pag-iimbestiga, ang suma total, sasampahan mo rin ang kaso. Eh kung sampahan mo na lang ng kaso diretso, hindi pa tayo nagugol ng oras, nakatipid pa tayo doon sa pira na ginamit na budget doon, kung magkano yung inuubos nila roon sa bawat hearing. Eh ganun din naman eh. Kung may findings, file mo ng kaso. O di file doon sa korte. Para ang korte na ang magbusisi noon, hindi na ikaw. Kasi sa tingin ko mukhang wala naman silang karapatang gawin yun.
Ang function ng Congress ay mag-oversight din ng mga issue sa lipunan. Pero masyadong mapaniil, mapanikil yung pagpapatupad nila o pag-implement nitong QuadCom na to. Hindi nakakatulong sa bansa natin. Bagkus, nakakapagpabigat pa. Bakit? Ito hindi politika na ang nakikita natin, hindi na interest ng taong bayan kasi masyadong personal yung paggamit nila ng mga tanong dito sa ating mga kababayan at masyadong panggigipit ang ginagawa nila. Kawawa naman yung mga resource person na inimbitahan mo tapos papahiyain mo lamang doon sa QuadCom. Dapat doon sa korte, tama yun, nasa korte natin dalhin. At kung may probable cause, dalhin na natin sa korte. Huwag nang paulit-ulit pa. Masyadong mapanikil ito. Dapat itigil na ito kasi grandstanding lang ang nangyayari dito sa QuadCom na ito. At hindi natin alam saan na po ba napunta itong pagdinig sa QuadCom na ito na hanggang ngayon eh, puro pang bubusisi lang at wala pang napapailan ng kaso.
Unang-una, I think napakahaba na no, nangyayaring QuadCom hearing. Kasi dapat, gaya nga ng sinabi ko kanina, kailangan may end result ka, meron ka nire-review yung batas. Bakit mo ito ginagawa? Maliwanag naman nire-review na ang extrajudicial killings, EJK, yung 125 million na nawawala kay Vice President Sara Duterte. Sinabi ng mga kasama ko, kailangan i-file sa tamang husgado. Pero si Vice President Sara Duterte po ay immune to Suit. So ibig sabihin, wala pong ibang paraan dyan kundi mag-file ng impeachment. Kaya sinasabi ko, kung may natagpuan po ang QuadCom na impeachable offense, kailangan pumirma ng impeachment case. Bakit? Nagagalit yung iba. O bakit kailangan i-impeach si Sara Duterte? Bakit hindi? Paano po siya makakapanagot? Paano niya idedepensa ang kanyang sarili kung hindi po ipapasa yung impeachment sa Senado? Sa Senado lang po siya makakapagdepende kasi ang Senado po ang impeachment court. Ang Senado kailangan maging objective, i-base sa mga ebidensya at kung may kasalanan, kailangan i-impeach kasi wala pong korte ang tatanggap no kasi immune po ang vice presidente. Ngayon, kung walang kasalanan, walang mapatunayan, wag bumoto ng impeachment. Dapat objective, hindi porke ayaw ko kay Vice President, gusto kay Vice President. Ang basehan dito, may kasalanan ba o wala, anong ebidensya? At para may saysay yung ginagawa niyo dyan sa QuadCom, kailangan niyo pong pirmahan yung impeachment case. Kailangan maipasa ang impeachment case sa Senado. Otherwise, grandstanding lang kayo, namumulitika lang kayo, itigil nyo na yan. Kung hindi kayo namumulitika, pirmahan nyo ang impeachment case, i-impeach niyo si Sara Duterte, hayaan ninyo ang Senado na mag-imbestiga kasi sila ang impeachment court, sila ang may karapatan at patunayan ni Vice President Sara Duterte kung may kasalanan niya o wala. Sapagkat yun ang hustisya para sa Vice Presidente at para sa mamamayang Pilipino.